Ang ganda talaga ng bag ko!
Sulat mo naman ito.
Hindi ko talaga maanuhan.
Kaya nagbigay ng bag niyo.
Mayor.
Mayo.
Mayor, patingin nga.
Zealous.
Hmm, anong pangalan ng mayor niyo?
I D K.
Mayor Arlene B. Arcillas.
Ano?
Arlene B. Arcilla.
Mayor Arlene B. Arcillas.
Mayor B. Arlene. Ah, Arlene.
Kala ko to.
Ano?
Mayor Arlene B. Arcillas.
Mayor Arlene B. Arcilla. Yes.
Ang ganda ng bag niyo, ah. Ikaw, patingin naman ng bag mo.
Yeah, we do. Was the river of fire.
Pero mas maganda doon sa grade seven dun, ma.
Hmm, ano pa? Ay, iba naman grade seven.
Ano sa kanila?
Kaya nga, mas maganda nakita ko.
Grade six?
seven.
Walang sa grade seven sa.
Oo, pero nga, yung may nakita ko yung nakabag. Bago-bago.
Oh, at least may libre na kayong bag.
Kaya nga, may. Yun yung maganda. Nais ko na nga mo.
Huwag dalhin lahat, ha? Mga hindi kailangan iwan.
Wala ko talaga ng ballpen. Red ballpen ang pinakamahalaga.
Ano ginagawa mo dyan, Limart?
Susulat yung pinapangalan niya.
Huwag mong ubusin yan. Gagamitin mo yung papel na yan.
Nice lang po. D M R P Ice Pop. D M R P Arius. D M R P R. Ayoko na. Nahihiya.
Maraming salamat, Mayor Arlene Arcillas. Thank you po.
Thank you, teachers.
O, ligpitin niya mga gamit.
Nang ano kasi? Yeah, yeah, we do. What's the river?
Exciting talaga nito!
Yeah, yeah, we do.